Sa baryo ng San Miguel, tuwing gabi ng linggo, ay may kasiyahang ginaganap sa plaza. Isang tradisyong minana pa ng matatanda. May mga palaro, kantahan, at siyempre ang pinakapaborito ng lahat, ang sayawan. Sina Ruel, James at Tommy ay tatlong matalik na magkakaibigan. Kilala sila sa kanilang kabataan at kakisigan. Pero higit sa lahat, kilala sila sa kapilyuhan pagdating sa babae. Minsan pa nga ay ginagawa nilang pustahan kung sino ang unang makakapagpaibig sa isang babae at pagkatapos ay iiwan ito. Para sa kanila, larong lalaki lang. Madalas sila magkita sa tindahan ni Aling Pasing. May dalang gin at yosi. Doon nila pinag-uusapan kung sino na naman ang kanilang susunod na challenge. Isang linggo ng gabi, nagkayayaan na naman silang tatlo sa plaza. Doon may sayawan sa kabilang baryo sa San Bartolome. Bagamat hindi nila kilala ang karamihan doon, mas lalo silang nasabik. Mas masarap ang bagong target, biro pa ni James habang humihigop ng gin bulag. Pagdating nila sa San Bartolome, punong-puno ang plaza ng mga tao. May tugtugang banda, palamuti sa paligid, at mga ilaw na kumikislap. Nagkantahan sa entablado at nagsayawan sa gitna. Habang paikot-ikot sila, napansin agad ni Roel ang isang babae sa sulok. Hindi ito sumasayaw. Nakasuot siya ng simpleng puting bestida. May mahabang buhok at tila may lungkot sa mga mata. "Tol, ayun oh, jackpot," bulong ni Tommy. Nilapitan agad nila ang babae at sabay-sabay na nagpakilala. "Hi miss, ako nga pala si Roel. Kasama ko sina James at Tommy. Pwede ka bang isayaw?" Ngumiti ang babae, bahagya lang, saka tumango. Melanie ang tanging nasambit niya. Hindi niya alam, nagsimula na pala ang gabing babago sa buhay nila at sa buhay ng buong baryo. Hindi inaasahan ng tatlo na tila kakaiba si Melanie. Hindi siya yung tipo ng babae na basta-basta. Hindi rin siya kagaya ng mga babaeng madalas nilang niloloko. Mahinhin siya, tahimik at tila may sariling mundo.
Pero sa halip na mainip, mas lalo silang nabighani. Naging routine nila ang pagbalik sa San Bartolome. Gabi-gabi, isa sa kanila ang bumibisita kay Melanie. Nagdadala ng bulaklak, pagkain, o simpleng nakikipagkwentuhan sa tapat ng bahay nito. Ngunit may isang problema. Lahat sila akala nila sila lang ang pinapansin ni Melanie. Si Roel naniniwalang siya ang mas pinapaboran. Si James, kampanteng siya ang una sa puso ni Melanie. At si Tommy, tahimik lang pero palihim ang kilos. Hindi nila alam, sabay-sabay silang pinapaasa. "Paring James, nakita ko si Roel kagabi, kasama si Melanie," bulong ni Tommy. "Eh bakit ikaw? Hindi ba't ikaw din? Dumaan sa likod ng bahay ni Melanie noong isang araw?" sabat ni James. Nagsimula mag-usap-usap ang tatlo. Pero hindi na tulad ng dati. Wala na ang halakhakan. Ang dating pustahan na laro lang, ngayon ay naging personal. Bawat isa'y naniniwala na sila ang mas mahal ni Melanie. Samantala si Melanie ay tila walang pinapanigan. Sa bawat gabing pagdalaw ng isa sa tatlo, may kakaiba sa kilos ng dalaga. Minsan mapungay ang mata na tila inaakit. Minsan naman ay malamig na parang walang buhay. Ngunit kahit anong pagdududa, natatalo ng pagnanasa at pagkahumaling ang kanilang lohika. Tuluyan na silang nahulog sa bitag ng mapaglinlang na kagandahan ni Melanie. At sa bawat gabing dumadaan, unti-unting may nababago. Napapansin nilang may mga alagang hayop sa baryo ang nawawala. Isang manok dito, isang baboy doon. May bali-balita ring may batang nawawala sa may ilog. Pero hindi ito pinapansin ng tatlo. Abala sila sa paghahabol sa puso ni Melanie. Hanggang sa dumating ang gabi ng bangayan. Nagkaharap-harap sa tapat ng bahay ni Melanie sina Roel, James at Tommy. Mainit ang ulo ng bawat isa. Ang dating biruan ay napalitan ng akusasyon.
Wala ka ng delikadesa, James. Alam mong pinormahan ko na si Melanie. Niligawan mo pa rin, sigaw ni Roel. Kapal ng mukha mo. Eh ikaw nga ang una niyang sinabihan na ayaw niya sa mga lalaking mapaglaro. Baka nga ikaw lang ang niloko niya, balik ni James. Nasa pagitan nila si Tommy, ngunit hindi rin ito nagpapigil. Mga gago kayo, pare-pareho tayong ginamit ni Melanie. Ako nga may nakuha na akong sulat sa ilalim ng pintuan ko. May dugo at may pangalan ko pa. Natahimik ang dalawa. Inilabas ni Tommy ang papel. Sa liwanag ng poste, nabasa nila. Sa susunod na buwan ng dugo, isang puso ang aakyat sa hangin. Hindi nila mawari kung anong ibig sabihin nito. Pero ramdam nilang may panganib. Bigla silang nakarinig ng iyak ng isang matandang babae mula sa looban. Humihikbi ito habang binabanggit ang pangalan ng apo niyang nawawala simula kagabi. Kinabukasan, pumutok ang balita. May batang natagpuan sa gubat. Wala ng puso, wala ring dugo sa katawan nito. Tahimik si Melanie buong araw. Hindi siya lumabas ng bahay. Nang gabing yon, isa-isang sinubukang puntahan ng tatlo si Melanie. Ngunit walang sumasagot sa pinto. Sa huling pagtatangka ni James, bigla na lang itong nagliyab ang pintuan sa harap niya. Umatras siya sa takot habang naririnig ang ungol ng daang-daang tinig mula sa loob ng bahay. Bumangon ang tatlong kaibigan ng magkasunod na araw. Puno ng takot at kalituhan. Hindi nila alam kung anong nangyari. Ngunit ang mga balita tungkol sa batang nawala ng puso at ang misteryosong sulat ay nagsisilbing gabay sa kanila. Nagsimula nilang tanungin ang kanilang sarili kung anong uri ng tao si Melanie at kung ano ang kanyang tunay na hangarin. Puno ng pag-aalala, nagpasya silang magtulungan upang maghanap ng kasagutan. Ngunit bago sila magkasunduan, may mga kakaibang pangyayari nangyari sa bawat isa-isa sa kanila. Sa bawat hakbang na tinahak nila, nararamdaman nilang may mga mata silang pinagmamasdan.
Si Roel patuloy na nagpapakita ng lakas at tibay. Ngunit may mga gabing nakikita siya ng mga kapitbahay na may puting mata. Naglalakad ng mag-isa sa tabi ng kalsada. Tila pinipilit kalimutan ang mga nangyari. Si James, na kanina'y puno ng tapang, naguguluhan na ngayon. Hindi siya makatulog ng maayos. At tila may mga anino na laging sumusunod sa kanya, na nagiging sanhi ng malupit na bangungot tuwing gabi. Si Tommy na hindi nakakaligtas sa takot, nagkaroon ng sugat sa leeg na hindi niya alam kung saan nagmula. Sa isang gabi, nagising siya at may kasamang dilim na parang may isang matandang kamay na humahawak sa kanyang leeg. Napansin niya ang mga kakaibang sugat at mga marka na mga pangil sa kanyang katawan. Ang tatlong magkakaibigan nagsimula na maghinala sa bawat isa. Ang pinagsamahan nila magkakaibigan, ang mga pagmumukha ng kasinungalingan at pansamantalang ligaya ay nagsimula ng mabali. Ang mga mata nila ay puno ng takot at galit. Hindi na nila alam kung sino ang kalaban at sino ang kaibigan. Sa kabilang dako ng baryo, si Melanie ay nagtatago sa dilim ng gabi. Nagmamasid siya mula sa kanyang bintana. Nakatayo sa isang sulok na hindi makikita ng kahit sino. Ang kanyang mga mata, tila malalim, puno ng lihim na hindi kayang itago. Habang ang tatlo ay naglalakad sa dilim ng gabi, nakita nila si Melanie sa isang madilim na kanto, nakatayo at naghihintay. Ang kanyang mukha ay hindi maipaliwanag. May halo ng kalungkutan at puot. Sinubukan ng tatlo na lumapit, ngunit bago pa man nila siya maabot, mabilis siya naglaho sa dilim ng gabi. Hindi na nila malaman kung anong nangyari. Isang malamig na hangin ang dumaan at biglang nagdilim ang paligid. At bago nila napansin, ang bawat isa sa kanila ay nagkaroon ng tinik sa lalamunan. Ang mga kamay ni Roel, James at Tommy ay nagsimulang manginig. Sila ay nalamog ng kaba na tila may paparating na masama.
Habang ang tatlo magkakaibigan ay patuloy na nagsisiksikan sa dilim ng gabi, naramdaman nila na parang may humahabol sa kanila. Ang mga hakbang na mabigat at mabagsik ay nagmula sa likod, tila may isang nilalang na sumusunod. Nang lingunin nila ito, wala silang nakita, kundi ang malamlam na liwanag na sumisilip mula sa mga puno. Ang takot na kanilang nararamdaman ay unti-unting nauurong sa kanilang mga katawan. May mga anino sa paligid na dahang-dahang sumusunod. Nagpaparamdam ng pagdapo ng malamig na hangin. Ngunit ang takot na yon ay nagbukas sa isang mas malalim na katotohanan, ang tunay na pagkatao ni Melanie. Isang gabi, muling nagkita ang tatlo. Pero sa pagkakataong yon, ibang Melanie na ang kanilang nakita. Tumayo siya mula sa madilim na sulok at ang mga mata niyang tila naglalagablab ng galit. "Puno na ako sa mga laro niyo," ang sabi ni Melanie. Ang kanyang tinig ay parang alon na humahampas sa bato. "Bakit hindi niyo ba naiisip kung ano ang magiging epekto ng mga laro niyo? Magkakaroon kayo ng mas malupit na kabayaran." Isa-isang tumayo ang tatlo. Ngunit ang kalungkutan sa kanilang mga mata ay unti-unting napapalitan ng takot. Sa isang iglap, naramdaman nila ang malupit na hangin at narinig ang tunog ng mga pangil at pakpak na humahampas sa malamlam na hangin. Ang nilalang na humarap sa kanila ay isang halimaw, isang aswang na nagtatago sa anyo ni Melanie. Walang awa ang mga mata nito. Hindi na nila kayang magtakbuhan. Ang kanilang katawan ay parang tinutukso. Ang mga malamlam na mga mata ng aswang ay naglalagablab sa galit. Ngunit sa kanilang mga huling sandali, bago sila tuluyang maglaho, narinig nila ang isang malalim na tinig na nagsabi, "Huwag kayong mag-alala, babalik kayo sa saya. Magkakaroon kayo ng huling sayaw." At sa isang iglap, ang tatlong magkakaibigan ay nawala sa dilim ng gabi. At sa kanilang huling sandali, ang sayawan ay nagpatuloy. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.